We understand the conservative language being used by Dr. Anticamara, no? Pero sa simpleng usapan, Commodore, no? Tapatan lang tayo. Mukha bang ginagawang isla ito? Ginagawang artificial island ng China itong Sandy Cay?
Well, tinanong sa akin yan, Christian, last Saturday. Kung una-una, tinanong si Dr. Anticamara, is there a possible human intervention kung bakit nagkaroon ng ganitong paglawak ng Sandy Cay? Ang sabi niya, yes. Tapos ibinaling sa akin ng mga kasamahan natin sa media kung ano daw ang tingin ko. Sabi ko, obviously, talagang ginagawa ito intentional, no? At nung tinanong ako, sino daw ang maaari nating maging suspetsa sa mga ganitong gawain dito sa Pag-asa Cay? At tahasan kong sinabi agad, no? Very straight to the point, it's the People's Republic of China.